English bobo.
Oh, diba? Hindi pa niya alam yung English ng bobo. Bobo eh. Di ba? Hindi alam English ng bobo.
Sus, kunwari pa kayo, wala kayong ChatGPT dyan, ha?
My gosh. My gosh talaga, mga ka-clear.
Ayoko yung stupid kasi masyado siyang, gusto ko yung maganda pakinggan. Pero bobo.
Oh. Magandang pakinggan, pero bobo pa rin ang dating.
Intellectually challenged. Yan, maganda yan, ha? Yan, that's the same. Okay, masosyal. Yan.
Oh, bakit? Kasi napintasan ka sa pagsasabi mo ng bobo. Hindi dahil na dapat nanggagaling sa tulad mo na vice presidente, nanggagaling ang salitang bobo. Diba? Kaya pagbigyan na natin si Atty. Larry Gadon, kanya yun. Kanya lang yun. Bagay sa kanya magsalita nun. Sa'yo, vice presidente, dapat sana hindi. But ikaw yan eh. Ikaw yan. You can say anything you want. You can do anything you want. Kahit mambatok, manampal, mansuntok ng sheriff. You could do that. You did already. Diba? That's the point. Diba? Ito, di ba?
Next natin.
So, pinipintasan niya ibang tao na bobo kasi matalino siya. Parang ang hirap kasi magsalita ng bobo. Ang bobo. Diba? So, ito yung mga clear. Ayusin natin to ah. Ayusin natin, please, help me. Ha? Hindi pwedeng, parang hindi bagay magsalita or mamintas na bobo ang isang tao kung ang nagsasalita bobo rin. Diba? Hindi bagay yun. Salita ka ng bobo, tapos ikaw pala mismo bobo. Ha? Hindi pwede yun, mahirap yun. Kaya, nung namintas siyang bobo, ang mga tumataligsa sa kanya, matalino siya. Ha? Dapat wala ng question mark itong aking title. Tama, mga ka-clear? Logic ba tayo daw? Ha? Di pwede magsalita bobo ang mas bobo. Di pwede magsalita ang bobo na kamukha niyang bobo. Diba? So, since nagsabi siyang bobo ang mga kumakalaban sa kanya, so, matalino siya. Tama? Okay. So, style natin ngayon, matalino na vice presidente.